Ayan. <clears throat> One, two, three, go. Ayan na. Kumukulog. Mukhang maabutan pa yata tayo nito ng ulan, ah. Ay, kumukulog. Oh. Ang daming kangkong, oh. Kukuha ako ng ano, ng bayabas. Kumukulog. Maabutan pa ako ng ano, ulan. Punta tayo doon banda. Tingnan natin yung bayabas kung may hinog na siya. Maabutan pa ako ng ano, ulan. Oh, ang sama ng panahon, oh. Kumukulog. Hala. Ayan na. Ayan na ang thunder. Oh my God. Ah. Nakakatakot yung kulog. May mga isda, oh. Opya. Opya, opya. Magtingin ako ng ano, ng bayabas. Opya. Hala, may mga isda. May mga isda. Lakas ng tubig, oh. Lakas ng tubig. Kalinaw. Magtingin ako doon ng ano, bayabas. Ay! Naghahanap ng bayabas si Maumaw. Kumukulog. Tara, tingnan natin yung bayabas. Kung may ano, may hinog na. Hoy, magtago na kayo, andyan na yung ulan. Itong mga manok na itong mga laboy. Aming mangga, malapit nang mamunga. Ayan na yung ulan. Maabutan talaga tayo ng ulan.
Tingnan natin. Manurop ha kasig-utan. Manurop kit. So, walay. Ito yung isang puno. Walang hinog. May bunga kaso walang hinog. Ayan. Ang bayabas. Tas ito yung isang puno. Naunahan nanaman tayo. Hala. Ang daming langgam, oh. Hindi ko makuhaan, blurred. Pan, cellphone ko blurred man. Ang dami langgam, oh. Ay, nako. Ayun, oh, mayroon malaki. Kaso, hilaw pa siya. Uy, ito pwede na tong isa. So, itong isa, pwede na to. Madutlan na to, madutlan na ng ngipin. Maano na to ng ngipin. Wala. May nauna na. May nakauna nanaman sa atin. So, ayan, mayroon akong isang nakuha. So, hindi, ano, yung ating pagpunta. Hindi siya sayang yung ating pagpunta. Tikman natin. Ayun na. Pumapatak na yung ulan. Uwi na tayo, uwi. Ayan na yung ulan. Mapunta na tayo ng ulan. Kumukulog-kulog na. Saan ba tayo dumaan kanina, uy? Dito yata. Naligaw na. Naligaw na ang person. Ay, ay, ay. Ayun na yung ulan, oh. Naabutan pa tayo dito sa ano. Oh. Parang hindi yata ito yung dinaanan natin. Ah. Saan ako nito dito, ano, tatalon? Dito sa kabila. Dito pala sa kabila. Hala. Ang gaganda ng ano, oh. May mga isda. Blurred man yung cellphone ko. Hindi ko maanuhan. Ang ano ng tubig, ang linaw. May mga isda. Makita mo yung isda. Saan ako nito tatawid, oy? Wait nga lang, maghanap ako ng ano, tawiran.